Meron ba?
Patanong ang sagot ni Senador Bato de la Rosa kaninang umaga ng tanungin tungkol sa kumakalat na draft Senate resolution na layong ibasura agad ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte bago pa man makapag-convene ang impeachment court. Pero kinahapunan, inamin niyang galing mismo sa kanyang opisina ang dokumento.
Galing yun. Galing sa office ko. May number, pero hindi ko pa masabi kung gaano kadami.
Nakasaad dito na dahil sa June eleven o sa huling session day pa babasahin ang articles of impeachment, wala nang sapat na oras para sa paglilitis. Giit ni De La Rosa, dahil hindi na raw pwedeng tumawid sa twentieth Congress ang kaso, dapat na raw itong i-dismiss. Ipinunto ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na mali ang logic na yan. Nagduda pa nga siya sa authenticity ng dokumento. Kinumpirma naman ni na Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada at Senador Imee Marcos na nakarating sa kanila ang naturang resolusyon. Ayon kay Estrada, printed copy mismo ang nakita niya at noong Lunes pa raw yan pinapaikot sa mga senador.
Pinababasa lang. But I don't think uh, uh, may mga pumirma.
Ayon pa kay Marcos, isa lang yan sa maraming draft resolution na umiikot sa Senado patungkol sa impeachment. Sa panayam ng media kay Senate President Chiz Escudero kaninang hapon, sinabi niyang anumang resolusyon kailangang formal na maihain sa plenaryo.
Ika nga, mere scrap of paper, unless may mag-file niyan, unless may mag-author niyan, unless pagdebatihan niyan, at unless pagbotohan niyan.
Pero dahil constitutional duty ng Senado na aksyonan ang impeachment, maaari nga bang ibasura ang kaso sa bisa ng isang Senate resolution?
The dilemma is you want to follow the Constitution, and very clear ang Constitution, di ba? The trial follows forthwith. Pero ang tanong nga, if a majority of the senators say that yung uh, trial wala rin mangyayari because you don't have numbers, sinong masusunod?
Complaint.
Mahirap kasi mag-speculate.
Ilan sa mga senador na nakapanayam natin kanina ang nagsabing hindi pa nila nakikita ang kopya ng draft resolution. Ayon kay De La Rosa, may mga kasamahan siyang nagbibigay pa ng kani-kanilang inputs doon sa draft at meron din naman na may mga sariling draft. Kaya, posible raw i-consolidate ang lahat ng ito. Nakikita niya na posibleng maihain ang resolution sa plenaryo ngayong araw o kaya naman sa Lunes. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.